Na gutom na ako.
<laughs> Oh, nantok ka na. Ah?
Oh.
Buksan mong mga mata mo. Tignan ko yung mukha mo. <laughs> Smile, smile. Ilabas yung ngipin. Ilabas yung ngipin.
Wala nga ipin lang.
<laughs> Wala ka palang ngipin. <laughs> Meron na nakaputi. Puti, ay, ilan na lang yung ngipin mo. <laughs> Ilang piraso lang ngipin mo.
Ito.
<laughs> Uh, gutom ka na? Hindi pa. Wala pang dalaw? Wala pa. Uh, ano sasabihin mo sa mga nanonood sa'yo? Kaway-kaway mo na, dali. Kumaway ka. Sige na. Ano sasabi?
Mga kababayan ko, gutom na gutom na ako.
<laughs>
Kailangan ko ang tulong nyo, mga bullshit kayo. Ano?
Ah, sige. Ano pa yung sabihin mo? Wala na?
Parang ano ko yan ah, cellphone ah, upo yan ah.
Ay, hindi yan.